Maayong adlaw kaninyong tanan. Ito na naman ako, gagawa na naman ako ng ginamos. Kasi ito talaga yung request ninyo, di ba? Yung gumawa ako ng ginamos para makita nyo kung paano gawin. Itong version na to ay bago naman kasi marami nagsusuggest na masarap daw pang ginamos pag meron tayong nilagay na bawang. Kaya maglalagay ako ng bawang ngayon, pero bago ang lahat, kailangan muna natin hugasan yung mga ano, yung mga lagayan ng mga garapon at kung ano-ano mga lagayan. Eh kulang nga yung lagayan ko, kaya yung mga lagayan ng mga lollipop at sa mga stick ko sa tindahan, kinuha ko, hiningi ko kay mama. At pati yung mga tang mga ladies choice, ladies choice ba yun na lagayan na yan? Hinugasan ko na rin pala siya kasi yung isang lagayan ko dati na malaki, nilagay nila sa pagkain ng iro, buwisit na yung mga taong yun dito. So ayan na nga, nalinisan ko na po sila at itataob natin yan para tuyuin sila. Kasi kailangan pag nilagay natin yung mga bagoong dyan or ginamos na tapos na, kailangan medyo dry sila. Tapos ngayon hihiwain naman natin ngayon yung bawang para yun yung pampabango daw, pampalasa. Ewan ko kung anong ano ng bawang na yun. Basta mabango daw talaga, pag masarap daw talaga pag kumain ng ginamos na may maraming bawang na. So dapat fermented na siya sa pag ano. Hirap na hirap na ako sa bawang na yan kasi pinagpapalo ko na ng tasa. At nagtalsikan na nga siya at makapakahirap talagang gawin yung buwisit na yan. Ang tagal-tagal kaya pinakat ko muna yung video. So ayan, pagod na pagod na nga ako mag <laughs> voice over kasi na, ay, grabe yung bawang na yun, nabubuwisit talaga ako. So ayan, hinugasan ko na po yung isda. Yung isda na pala na yan ay mahirap talagang bilhin. Hindi ko na pala kinuhanan yung nagbebenta niyan. Baka hulihin siya kasi bawal daw pala talaga manguha ng mga ganyan kasi mga ano yan sila, kailangan palakihin. Eh syempre, di ba, kailangan pamumuhay nila yan kaya kailangan magbenta sila. So bawal talaga yung ganyan. Ang tawag pala sa amin ay kalamyan. Ewan ko ang tawag yan sa inyo. So ayan, hugasan natin siya. Tapos siguro mga tatlong beses to apat na beses natin siya hugasan para mawala talaga yung langsa niya. Kung gusto niyo isang beses lang yan, ganyan lang sabon o kasi Zonrox para mas malinis talaga, 100% germ free talaga. So ayan, nilagay na natin siya sa lagayan. Medyo tuyo na talaga siya. Tapos tanggalin natin yung tubig para pag naging ginamos siya, kailangan walang tubig kasi mas makaka-cause talaga ng sira or mga uod talaga pag may tubig na kahalo, kasali dyan. So ilagay pa natin siya sa strainer para talagang mag-drain na drain na talaga ang kanyang tubig. At tuyong-tuyo talaga ang ating mga isda. Hindi ko alam kung ano mga isda yan. Siguro yung mga maliliit na yan. So ngayon, 3 kilo pa pala yung binili kong ganyan. 300 pesos yung isang kilo. Tapos yung halos isang kilo nilagay ko doon sa tindahan, sa kantin, pinaluto ko para kainin namin. Lagyan ng malunggay. At ang asin pala na yan ay siguro isang kilo pero yawin laway ko. Siguro mga ano lang, 3/4 ang nilagay kong asin kasi dapat 1 is to 1 talaga. Isang basong asin, isang basong isda din. Pero hindi ko naman masyado nilagay yung asin kasi sobrang dami na baka maalat at baka ang sarap ng kain namin pero yung kidney namin bato. Maging bato na, maging darna na kami. So ayan na, nilagay na natin sa lagay ng stick. Oh, ayan, tapos kulo-kuloin lang natin siya, alog-alugin para ma-mix ng maayos. Tapos kinabukasan po, aalugin mo ulit siya para ma-mix talaga yung asin talaga niya. Tapos tinikman ko na rin yan kung sakto lang yung alat niya. Kasi pag kulang din yung asin, baka masira siya at uurin. Tapos kailangan talaga masealed siya ng maayos. Kailangan pag nagtakip yan, kailangan sealed na sealed siya. Kung hindi masyadong masealed siya, lagyan mo lang ng plastic yung taas kasi importante talaga yung plastic para makover talaga na yung mga Hangin kasi 'di ba, hindi naman sa lahat ng plastic ay ayaw natin. Minsan may gusto talaga tayong plastic. Charot lang. So ayan, tapos na nga natin siyang lagyan. Hindi na natin nalagyan yung isang maliit kasi sakto lang. Ayan ang ating ginamos. After 3 to 4 days, pwede na siyang kainin. Pero pag hindi pa masyado, dapat 5 days. Basta amuin mo lang siya pag maus na. Sa amin sa Bisaya, pag maus na or mabangon siya, pwede na siya. Basta 3 minimum days talaga.
Ayan na ang aking ginamos with pawis. Ay, kapoy.
So ito lang naman yung mahirap dyan, yung paghuhugas ng mga pinagamitan mo. So ipahugas mo na sa iba, buisit sila.
Pwede pa hug?
Basa ko. Basa ko na di mo ko ginamos. Saka.
One portrait.